Paano ba mag-load sa link sa website na binibigay ko sa inyo? Ito po yung link. Pindutin lang yan. Yan. Lalabas yun. Tapos, ilagay nyo ang S2S account nyo dyan. Dito, kunwari ang akin, 63877 262877. Account ko yan ha. Baka yan ang i-type nyo siya. Sa akin mapunta ang load. Submit. Yan, wala siyang load, no. Yan, oh. You don't have remaining back online time left. Purchase ka lang dito. Bibili. Tapos, pipili ka ng load na gusto mong i-load. 50, 200. Itong 380 na to, ay baka magkamali kayo, 7 days lang to. Ito ang 15 days. Basahin nyo lang muna bago nyo pindutin. Ito 799. Kunwari, dito tayo sa 50. Yan. Pindutin mo yung GCash. Yung babayadan mo, GCash. Tapos mamaya mo na pindutin yung Pay Now kapag nabuksan mo na yung GCash para ma-scan agad ang QR mamaya. I-open ko lang GCash ko. Dapat dalawa ang cellphone. Manghiram ka na lang muna ng isa pang open ng link. Yan, nabuksan ko na ang GCash ko. Tapos, dito ka pupunta sa QR. To. Nasa baba. Pindutin mo yan. Tapos, yun. Pindutin mo aring Pay Now. Pay Now. Lalabas yung QR. Yun ang i-scan mo. Dun sa galing sa GCash mo. Ganyan. Scan. Ganyan. Yan. Yan. Tapos, lalabas yung, yan, lalabas siyang pay. Pay. Pipindutin mo lang yung pay kapag magbabayad ka na. Hindi ko lang siya pindutin kasi di ko naman luludan yung account ko na yon kasi walang gagamit. Pag pindot mo niyan, pag nagsa-success na, maglo-load na yon sa iyong account. Mache-check mo na dito yung, check mo ulit dito kung napasok na yung load. Makikita mo na dyan kung may load na. Okay, thank you.